Sa sobrang bagal ng motor ko, pati e-trike sinibak ako. Hindi ko matanggap, iwan ako tatlong barangay. Hindi, biro lang po mga kaibigan. Pero sa totoo lang, humina po talaga yung hatak ng aking motor. Noong mga nakaraan po kasi, ginamit ko siya sa long ride. Ginamit ko po siya magmula Antipolo hanggang sa Bulacan. Tapos, pagbalik ko sa Antipolo, ginamit ko pa siya pang daily sa loob ng isang buwan. Tapos, hindi ko siya na-maintenance, ni hindi ako nagpalit ng langis. Kaya naman ngayon, nararamdaman ko parang humina na siya. Parang humina po yung kanyang hatak. Pagka po lumalagpas na sa kalahati yung aking piga, eh wala pong nagbabago sa kanyang R P M. Hindi po tumataas yung R P M niya at hindi po lumalakas yung hatak ng kanyang makina. Kaya naman ngayong araw po na to, samahan niyo ko na alamin kung bakit nga po humina yung aking motor.
So ito ngayon i-start ko kasi nga nakita ko, uh, napansin ko na meron na siyang lagatek.
Hindi man po masyadong dinig dito sa aking camera, pero meron po akong naririnig na lagatek mula dun sa aking camshaft. Bukod doon mga kaibigan, kung pakikinggan nyo ng mabuti, nagde-delay po yung response ng kanyang throttle. So ayun mga kaibigan, no, baklasin na po natin yung kanyang mga pyesa para makita natin kung ano yung problema.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Una kong napansin mga kaibigan, kaya po pala siya may lagatek, eh dahil po lumaki po yung valve clearance sa kanyang intake. Dahil doon mga kaibigan, lumalagatik na ho siya. Tandaan nyo mga kaibigan, pagka lumaki po yung valve clearance natin, nagde-delay po yung opening ng ating valves at bukod doon, hindi po masyadong nag-o-open, hindi po na o-open ng husto yung ating mga valves. Dahil doon mga kaibigan, nakakabawas din po ito sa performance ng ating mga motor. Isa rin po ito sa nagiging dahilan kung bakit humihina yung ating mga motor.
Tapos mga kaibigan, eh, gumamit ako ng torque wrench para i-check yung higpit ng mga tornilyo dito sa aking cylinder head. Para sa ganon, eh, sigurado tayo na tama pa rin yung pagkakahigpit ng bawat tornilyo dito sa aking cylinder head. Isa pa mga kaibigan, napansin ko yung karburador ko sobrang dumi na. Ang itim na nga ng kanyang nguso, no? So dati pa namang naka-open carb tong motor ko pero hindi nagiging ganto kadumi. Kaso nga lang, eh, sobrang <laughs> alikabok ko kasi dun sa may Norzagaray, Bulacan at saka dun sa iba pang mga parte ng Bulacan. Kaya naman naging ganto kadumi to. Dumumi lang to magmula nung pumunta ako sa Bulacan. Tapos isa pa mga kaibigan, isa pa po sa naging problema ko eh yung mga latak mula dun sa tangke eh bumaba na dito sa aking karburador. Dahil nga po unang-una hindi ako naglalagay ng fuel filter. Pangalawa, eh twenty twenty lang po yung <laughs> pinapakarga kong gasolina. So pagkatapos kong linisin yung karburador, pinapatuyo ko na lang siya ng husto. Tapos i-assemble ko siya. Pagkatapos kong i-assemble, ikakabit ko na siya sa motor, ikakabit ko yung head cover. At pagkatapos noon, ite-testing na natin siya, pai-startin natin. Tuloy-tuloy na lang yung gawa natin.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, Anywhere.
So ayun mga kaibigan, no, tapos na. Bale ngayon, uh, testingin natin, pa-startin na natin siya.
Okay siya mga kaibigan, nag-start din naman siya kaagad. Tapos maganda rin naman yung response ng throttle niya ngayon, hindi kagaya nung dati na delayed yung response.